Ayan mga boss, Rouser N S two hundred. So ito'y dinala sa atin gawa ng namamalya daw bago nila ini-stock. Pero ito'y pinagawa na dati. Uh, nung pinagawa nila, binigay daw nung gumawa na sabi okay na. Pero nung testingin nila ay hindi pa rin. So namamalya pa rin daw. Kaya ang ginawa nila, ini-stock na lang pagkagawa. Tapos yun, nakapag-decide sila na dalhin dito sa akin. Tapos yun, pag-check natin mga boss, medyo marami siyang mga kagat ng mga ganon. Yan o. Yan o, puro kagat yan. Basta marami na ando sa may harness, babaklasin pa yung air cleaner, yung air filter mga boss, meron din. Gawa ng yun nga, halos kalimitan nakikita ko. Pero ang history daw nito, bago nila dalhin, ipagawa dati, ay gano'n na nga, uh, may mga kagat din yung mga wire. Bago na rin daw ang C D I, pinapalitan na rin ng gumawa kasi palyado nga. So, yun, ang gagawin natin dito, step by step, retrace muna natin yung mga wire kasi baka may nakagat lang. May mga naputol siguro. Kasi yun nga, na-repair na nila ito na may mga kagat din ng dugs. Ay baka may nakalingatan. Kaya ganun, pagkabuo, uh, meron pa ring palya. Kasi umaandar daw siya palyado kaya hindi, hindi na nila ginamit hanggang sa ma-stock na. Yan, nalubat na yung battery. Kaya uh, isinakay na lang yan papunta rito. So dito binuksan na natin yung kanyang fuel tank. Uh, may meron siyang mga pagkakagawa nga, may mga tape na yung wire doon sa may ignition coil. Pero siguro ibabakbakin ko na rin muna yan pagkatapos. Tapos bubuklatin natin sa karburador kasi napa, napanisa na rin ito ng gasolina. So ayan mga boss, ito yung salarin. Yan o, inabot na. Yan o, nakasuksok na dyan o. So yan yung nakakasira ng mga wire. Namatay na lang siya dyan o, galing siya ron sa loob, hindi na nakalabas. So may dinaanan siya dyan sa chassis, kaya naipit doon. So yun, kaya paulit-ulit lang yan kapag ka in-stock nyo. Halimbawa yung motor ninyo, huwag nyo ilalagay sa medyo madilim tapos uh, hindi napupuntahan lagi. Kaya yan o, yan yung sumira doon sa wiring. Inabot na. So gagawin natin dito, ano nga, babaklasin na lang para masigurado natin kasi halos bago daw spark plug nito, bago uh, karburador nilinis. Tapos yun nga, C D I pinapalitan, gawa ng palyado pa rin. So hindi raw mawala, wala yung palya pagkagawa. Eh ang history lang naman, uh, yung mga wire nga niya puro ngat-ngat. Pero ito nga, nagawa na ito, pero may mga sariwa pa rin or may mga bagong ngat-ngat pa rin ng dugs. Ayan mga boss, so naipit na.
So medyo matagal na, gawa ng ilang, dalawang buwan na yata itong ini-stock ay pagkagawa. So lilinisin na rin natin yung kanyang tangke, gawa ng singaw na yung gasolina para masigurado natin na wala yung palya. Kasi hindi na nga ito umaandar mga boss nung dalhin dito. So medyo mahabang proseso ang paggagawa nito kasi nung una parang one week siya sa gawaan, tapos yun nga pagkuha nila palyado pa rin. So ayan, isa siya sa salarin yung dags na yun, yung namatay na dags na yun. Kaya tingnan natin yung ilalim. So wala naman, wala namang nangat-ngat. So yan, hanggang dito lang mga boss. Update ko na lang kayo kung anong nangyari rito.